Sumagot si Xyriel Manabat sa bumatikos sa kanya sa Instagram post niya. Ayon sa comment ng nasabing basher ay foam lamang raw ang suot na undergarments ng dating child star. Yung foam, di proportion sa katawan niya, halatang halata, sabi ng basher sa nasabing post ni Xyriel. Thank you for your effort and time to make an account and comment that very meaningful and life-changing comment. God bless and stay safe para di po masayang paggawa niyo ng account. FYI, wala po akong alam na di pantay ang foam. It's clear po that I'm only wearing tapes because I'm more comfortable with it po. God bless, have a great day. Sagot naman ni Xyriel sa basher.
Like, share, subscribe.